Sumulat na ang mga kaanak ng Vice President ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na si Mamerto Galanida sa Senado na palayain siya mula sa detention. eighty-two years old na raw kasi si Galanida at marami ng sakit. Habang ang mayor ng Socorro sa Surigao del Norte, problemado kung paano i-relocate ang lahat ng mga nakatira sa sitio Kapihan. Magbabalita si Mon Gualvez.
Walang iwanan.
Imbis na matinag, lumakas pa raw ang tiwala ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa kanilang samahan. Ito'y kahit nakakulong pa rin ang kinikilala nilang Senyor Agila na si Jey Rence Quilario sa Senado matapos ipasite in contempt noong Huwebes. Pero sa programang Bangon Bayan with Mon, nananawagan naman ng anak at misis ni S B S I Vice President Mamerto Galanida. Kasama ni Quilario si Galanida na nakadetain ngayon sa Senado. Pero kinakabahan daw ang kanyang mga kaanak sa sitwasyon niya roon.
Una, ang kanyang unstable na high blood pressure, ang kanyang renal at heart problem, at palagi siyang nai-stress, kaya siguro tumaas, minsan tumaas, bumaba naman ang kanyang B P. At meron din siyang schedule na magpapaopera ng kanyang katarak sa kanyang mamata kasi hindi na siya halos makakita.
Muling iginiit ng pamilya Galanida, hindi totoo ang paratang na sila ay kulto.
Kaming mga tao po dito, sir, sa Kapihan, hindi po kami aabot ng ganitong ilang taon kaming naninirahan dito kung <laughs> kung nakikita namin na yung mga mali ang mga ginagawa ni Senior Agila.
Ang dating miyembro at spokesperson ngayon ng Socorro Task Force Kapihan na si Edelito Sangco, napapailing na lang sa narinig.
Hanggang sa baba, doon sa mga membership, talagang meron silang briefing na talagang magsinungaling.
Alam daw niyang matanda na si Galanida, pero hindi raw patas kung kasisimula pa lamang ng paglilitis ay may espesyal na pribilehiyo na kaagad ang S B S I Vice President, lalo't marami umanong nagreklamo laban dito.
Talagang kinakarir na nila yung pagsisinungaling. So silang lahat mula sa leadership hanggang sa baba doon sa mga membership, talagang meron silang briefing na, na talagang magsinungaling.
Problema naman ngayon ng lokal na pamahalaan ng pag-relocate sa mga miyembro ng S B S I mula sa Sitio Kapihan. Aminado sila, labag na labag ang ginagawa ng S B S I sa lugar kung pagbabasehan nga ang sinuspindi na ng D N R na Protected Area Community-Based Resource Management Agreement.
Ang sabi ko na dati na talagang hindi pwede doon maninirahan, mag-settlement yung mga tao, talagang bawal yun sa D N R.
Pero higit isang libo ang kakailanganin nilang i-relocate dahil ito ang bilang ng mga nagbenta ng bahay bago lumipat sa bundok. Ang iba pa, wala na raw talagang babalikan.
Wala na akong babalikan na bahay kay kasi na wasak sa Bagyong Odette. Kung Sa kali nga pa babaon kami, hindi na ako baba, dito na lang ako.
Ako si Mon Gualvez para sa One P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.